Ko nimo pero parehas ra gihapon akong pagbati injo ni <laughs> Ma'am Mylene. Kay si Zaman ah, before si Ma'am Mylene, di ako Ma'am Mylene nagpa nagpa chike.
Na.
And then pagkahuman na, so katong gi- kuan na katong twenty barangays,
Beda kay pag-anak ba dia?
Unsa?
diha na ko ni Ma'am Christine.
Uy, gusto na eh.
So, thankful ko
Mahal na.
Nga divide.
Oh, ano ba ito kuan?
kaadyo, grateful na si Ma'am Christine amo pong nahimo nga bookkeeper for pila na ka tuig ron? More than more than a year.
One year.
Ah, murag mga nineteen nineteen months o sixteen months. Basta more than a year na. So, thank you, ma'am, in behalf sa mga barangay nga wa dire. Ah, thank you kaadyo sa imong masuportaon nga
Apila natin.
Yeah.
pagka bookkeeper namo.
Okay.
So, thank you gud sa ma'am tanan.
Ah.
Pero at least nga naa ra pud ka di, di ka maladyo namo kung unsa may among kuan nga di pa kaadyo kahibaw Ma'am Kirby.
Yes, sir.
At least nga naami naa naa ka diha second floor, pwede ka na mo Diba?
Second floor. <laughs>
Oy, sige na, speech na mo.
Sige na, may ano.
Go, Jo! Ate Ami.
Ah, ang
Ang
Oy, di na.
Dali, nakalas na anak na sa
Ikaw na istorya, tanan.
Ay dili. Naabang ni at least niya masabi.
Oh, in behalf sa laing mga barangay nga wa diri.
Ah, si Ate Helen sa una.
Sige.
Ang barangay naman nga wa diri, at least oh, naman mo.
Sige na, Ate Ami. Ikaw na, Ate Ami. Go na.
Ikaw sunod.
Oh, si Jay sunod. Sige na.
Adigo, mahila ko. Mabusado na lamang ko mo. Mabusado na lamang ko mo.
Na okay ra.
Ice cream yummy.
Balik na.
Sige na.
Istorya na mo kay.
Unsa ba ning ice cream yummy? Uy.
Tumingin na ba dyan? Sige, ma'am, ma'am. Ma'am.
Adi ko.
Sige na.
Adi lang kahilak man ko bi.
Ha?
Sige ra, sige ra.
Hoy, alas dos na sin.
Manghilak na gud ta.
Wa na close na karon.
Wa man ko'y kuan sa paghilak mo. Di
Bangko.
To the point.
Chay.
Di na ka di ka mo hilak lalo kay natawa nami.
Hindi. At the end of the story.
Mais na tuloy siya. The end na diretso.
Napasalamat ko sa bisan ma'am ako kulit. Makulit ko sa gadaon pero naa ka gihapon namo. I-guidance, support. Bis kabaw ko ma'am bisan pa og nagsukuan lang ka namo pero ma'am,
Na ano nag nag na may giko nga ti.
Naa lagi ending, naa man ending the story mo.
May.
nagpasalamat jud ko dako ma'am kay ha dili gamay.
Di gamay. Di gamay. <laughs>
Dali na ko ma'am na naman ko ma'am ma'am. Ma'am, di na ko di na ko istorya ma'am kay makahilak ko ma'am.
Namuli na sa pamahawan, ma'am. Nag-ready na.
Di na ko ma'am, di na ibalay ko istorya na ma'am kay
Ama pa chicken ba di ay?
at least ma'am kay bawo ko kay bawo ka basta to di ka tungod nimo ma'am. Tungod nimo nakamao ko na tanan-tanan sa mga trabaho dire. Kay bawo ko na kulita na trabaho pero
Besa daw be.
Ice cream yummy.
wa pa, wa pa.
Oh, di ay.
Pero pasalamat ko tanan ninyo ma'am.
Ay mo sa saging.
Kay murag.
This is for you.
Andiyan!
Tawa mo, hindi.
Laki!
Ah, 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 di pwede. Di pwede.
Ko, de ako pasalamat ko ni Ma'am Tin kay
Ag ako abe.
Lawom na lawom na atong pinagsamahan.
Dede, babaw.
Daghan na tang daghan na tang
Tapos da, kanday, asa pay?
ano gilakwan bisag asa na bisan tag asawa.
Diya. Kagina.
Da sa trabaho jud di jud nagpasagad kining duha ka bookkeeper nato.
Bistahon.
Nagtuo jud ko kining duha ka bookkeeper nako, di na ho maduulan. Bitaw, nagtuo jud ko di na ho maduulan ni mga bookkeeper kay kay bawon ba mo unsay color na ko, unsay color ninyo.
Ah, na color coding dai.
Unsa mao to nang ingon ko na di jud ta kaduol sa
Color matching na ay.
Kato ni Dok.
mga bookkeeper kay lain lain bang ano da
Isuwa tabi kay lipog ko.
Ma'am, siliwato ko, ma'am.
mao na hinuon nang na-close na ho.
Ma'am.
Roljak batungon batungon ka na. Da mao na hinuon nang na-close na ho kanang mga bookkeeper da concern sa mga trabaho
Ang hindi maka hindi ka memorize. Double dutch.
Double Dutch avocado.
namo, tudloan mig unsay maadyo di
Double Dutch, avocado o bayabas.
da og parte sa laag.
Biyabas.
Gora.
Wow, sobra.
Labi na labi na video kay.
Labi na videoke.
Ako na pod, ako na pod, karon.
Yehey!
Kana!
Ah, istorya.
Oy, Roljake!
Sige na, istorya ka.
Kuwangan mo jud ni forty man sila kabuok.
Style mo bulok. Kunyari ka mo palit, kay arong di ka kasulti.
Ay, ako palit eh.
Siyempre.
Ako, ako palit eh. Ako palit. Ako palit.
Sige na, sige na.
Ako palit.
Ala.
Be ako na pod, paminaw mo kay ako ni pahila ko Ma'am Ten joke.
Mana yan to?
Ah, makapagdamdamin.
Ano, ano?
Sige na ti.
Ag ako sa pilmerong sod nila si Ma'am Ten. Istriktahan kong Ma'am Ten. Di ko gana Ma'am Ten, matay.
Dagan dagan.
Kay may istriktahan man ma'am, jadi maghilig tagad-tagad ingana ba ja. Si Mama Ilin pod pag-apos sa ay madara da ining usa, madara da ining usa karon ay ko kadyo kay dire po ko kay dire po ko nga bookkeeper kay mo pagbintaha o dito istriktahon. Aja, sa dugay, sa dugay, magsige, magsige kog pilit nilang duha, sige mig uban-uban bisan asa. Murag si Ma'am Tin, kuan na dai si Jack kanang agang na pinani dyan, di si Jack ganahan kanang surang-surangon nimo, di si Jack ganahan og kanang bas, ha kana bang oh, seryoso si Jack pagkatao mo ray na bantayan ni Ma'am Ten kay gi, gi sunganga po ko ni Jad hey one time ay kong gisunganga. Istriktahan jud. Malditahan jud. Matay maldita gid si Ma'am Ten dong. Ngano man mao ni tanawang chat ni Ma'am Ten. Adugay sige miglakaw lakaw nakuha na dyan batasan ko di jud si Jack pwede og sungangahon.
Unsa ka dinhi?
Kay mao gud ija ja. Kanang seryosohon si Ma'am pagkatao ja.
Ang kani pong usa madara nimo bisag imo na siya siya si Ma'am Tin di jud pwede siya jigason Tin. Lagi ja.
No.
Oh, ja.
Oh.
Nasuod na nako sila na dugay kanang magsige ra sige mig kanang outing outing may time gani di nami makahibaw kay ma'am. Iya madara si ma'am pero tangkol mi ma'am kay sa pagsuod ninyo di pa mi kamao sa among trabaho ja. Salamat nag nagpasalamat mi nimo ninyo duha nga bisag bag-o pod mo pero kamao man pod mo inyo gihapon mi gi-guide ba.
Unsa man ni padako? Unsa man ni padako?
Pero mahantod karon bisag napamiwa na mao eh inyo gihapon mi tudloan. Mao ra to, salamat. Amping sa imong paglakaw.
Yay!
Pa-abroad.
<laughs> Amping sa pag-abroad.